Good morning, good morning, good morning people, mga kasaka, mga kasayang. Andito po tayo sa area na kung saan ay nag-umpisa ang ating journey sa pagsasaka. At ito pong episode na rin ito ay bilang pag-alala rin po do sa kapanganakan ng aking mahal na ina na kung nabubuhay pa siya ngayon ay 101 years old. Sana makita mo itong ating ginawa at alam ko ma-appreciate mo ito. So ito naman po yung area na kung saan nag-umpisa akong magtanim ng luya. O ayan po yan. Hindi ko na po tinatanggal para maging alaala ko na rin po. Ayan. So ayan po, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 pong sako. So ayan po. Tapos dito naman po sa area na ito, dito ako nagtanim ng strawberry. Dito po. Itong area na ito, tinaniman ko po naman ng paikot ng sitaw. At dito naman, yung una ko tinanim pong pipino, tapos may naka multi-crop na ano na intercrop na sili at saka kamatis. Diyan po sa area na yan. At yung unang pong shoot ko ng Madre de Agua, dito po yan. Yung episode ko po about Madre de Agua. Ngayon po, itong area na ito, ginawa ko pong farm laboratory kung saan dito ko po tinetest yung mga materyales na nira-recycle po namin. Kaya po malimit kong binabanggit sa aking vlog na kasayang kasi nga po mostly ang mga materyales na ginagamit namin ay ni-recycle lang. Katulad po nitong kawayan, ito po ay galing po sa setup ng strawberry. At yung iba naman, kinuha ko po dyan. Ayan. So, kalapit lang. So, halos hindi kami gumastos. Tapos, yung ibang ano po, yung kulay itim na straw, eh, yung iba po dyan galing po sa ano, sa pinagtalian ng mga grocery. So, hindi po nasasayang. Kaya nga po, kasayang ang tawag ko. Kaya ngayon, hindi na siguro kayo magtataka bakit binabanggit ko yung kasayang. And, yun nga po, tinetesting ko din po yung katulad po niya, pag gumawa po ako ng organic compost, dito ko po rin tinetest yung pong mga liquid fertilizer na galing po sa mga farm waste at saka sa kitchen waste, eh, dito po unang natetest yun.
Kaya sayang test. So yun po yun. So nag-research din po ako ngayon at nakita ko po yung carbon dioxide ay maganda po palang supplement sa ating halaman. Kaya po meron po akong papakita sa inyo na ginawa namin dito na in-applyan namin ng carbon dioxide. Kasi ang carbon dioxide po ay nakakatulong po sa photosynthesis. Ibig sabihin, pagka maganda po yung photosynthesis po kasi siya po yung food processor ng halaman. So kapag maganda po yung photosynthesis niya, nagiging mabilis po ang paglago ng halaman at malusog. At nakakatulong din po ang carbon dioxide sa pagkontrol ng pests and diseases. At yun po, makikita po niyo, ini-apply ko yan dito na ginamitan ko po ng carbon dioxide. So, ayan po tayo. Ayan, yan, umiuod na agad. Oh, nalaglag sa kamay ko. Ayan po. So nakita na po natin na may problema yung talungan natin. So gagawan po natin ng ano yan, paraan para maayos. Ayan oh, kita na ninyo. Unang-una pong paraan dyan, ang tawag namin dyan, tericide. Tiniteres po. Ayan. Ayan, teres na. Tericide. Ngayon, ang isa pong paraan na nakikita namin, bukod sa tericide, ay yung fumigation. Ayan po, gagamitan po natin mamaya. Pero ipapakita ko lang po muna yung mga problema. Ayan, ito, katulad po nito. Ito po, ayan, nalalanta. Ito po ay sanhi ng shoot borer. Nabubuhay po yan dito. Sigurado may shoot borer ito. Ayan po, ayan oh. Ayan oh. Yan po yung uod na sumisira na sanhi ng pagkalanta. So kaya po, ayan, yun yung uod. Ayan. So, teres. Ayan po, <laughs> tericide. Tericide. So para ma-prevent po natin yan, so gagamitan po natin ng carbon dioxide. O, kasi po, magsusunog tayo ng nito. Yan, meron tayong gagamitin. Tapos, pausukan po natin yung mga halaman. So, ang purpose po nun ng carbon dioxide ay para doon, i-boost din po yung, bukod po sa bubugawin natin yung mga insekto, eh, para maboost din po yung halaman. At base po sa pag-aaral, eh, nagpapataas din po ng ani. Kasi po tumutulong yung carbon dioxide para sa photosynthesis. So makaka-absorb po sila ng mga nutrients sa kailangan nila, kaya lalago po sila.
Bukod pa nga po dito, kasi nga ang ginawa ko, nakita ko nga po na may ano, maganda yung ano, yung fumigation, yan, pagpapausok. Eh gumamit na po ako ng lemongrass. Ayan po, lemongrass po ito. Try po natin ang lemongrass. Pero meron din po ako citronella, pwede kong haluan siya. Pero magpapaapoy muna tayo. Ayan. Okay. So ayan po, gagawin po natin, gagawa tayo ng apoy para magkaroon ng usok. Ayan. Ayan. Gagawin naman natin susunod, lalagyan natin ng para umusok. Ito po yung ano, lemongrass. Pambugaw po ito ng insekto. So yun ang purpose nito. Ayan. Ayan po, ayan. Ayan, nausukan niyo. So ang carbon dioxide po ay ano, isa sa mga kailangan ng halaman para sila ay lumago. Yun. Ayan po. Nilagyan din po natin ng citronella. So, pinagkumbay na natin. Ayan natin kung ano mangyayari sa insekto. Natago. Ng insekto. So ito po yan, oh, may butas. Oh. Yan oh. Ngayon bibiakin natin para makita nyo po ang tsura sa loob. Yan po yan. Yan, ang daming uod. Yan po yung uod. Oh. Yan po nagbahay. Mukhang wala na yung uod. Nawala na. Oh. Ayan yan, meron pa yan. Oh. Po yung uod. Ay, hindi na, wala na. Nakaalis na yung uod. Mukhang ano na. So kaya po kailangan talaga eh matanggal natin ito. Kung hindi, wala po tayong ma-harvest. Sisirain ng root borer. Yan po yan. Mga gamo-gamo po yun.
So ito po yung pinausukan ko panlaban sa insekto. Tingnan niyo po, very healthy naman sila. So wala po kayong makikitang insekto. So, ayan po yan. Gamit ko lamang po yung nagsunog lang po ako ng ano tawag dito, ng bunot ng nyog. Tapos pinatong ko po doon yung dahon ng citronella or ng lemongrass. So ito na po yan. Hindi nga lang po sabay-sabay ang paglaki nila, pero nga po. Eh sana po maging sagot din ito yung pong problema sa sa fungus. Kasi medyo mainit-init siya eh. So sana kasi po isang malaking problema po din yung fungus. So pa naman po sa nakikita ko, eh mukhang magiging maganda naman ang resulta. Kasi yan po, naging green na green din po pati yung kanilang dahon. Yan, ganda ng dahon. So yan yung mga naging reaction nung applyan ko po ng nagpausok ako ng lemongrass. Yan po. Intention ko po eh itaboy, pero yun nga po pala, yung carbon ay nagre-release din ng pagkain para sa kanila, yung carbon. So nakakatulong din po siya bukod sa naitaboy pa niya ang insekto. Yan po yan, oh. Ang ganda naman, wala kayong makikitang kagat ni anumang insekto. So tingin ko po ay very effective. So pwede po nyo i-try ito sa inyong halamanan. Bali nasa ano po ito, 90 na puno ng pipino. Maliit na area lang po ito, siguro mga nasa 40 square meter. Lahat po ng ginamit ko rito ay yan, galing lang sa paligid, mga kawayan. So ito po yung unang tinesting natin na dito sa area na to. Mula na i-set up natin. So pipino po yan. Kasi sa ngayon po, meron po akong tanim na pipino na dalawang batch. Isa, yung unang batch po na ma-harvest ngayong November ay nasa 1,005 na puno. At yung December nasa 2,000. Nakatanim na po siya.
So ito po ay hindi ko binili yung binhi, galing din po sa buto, sa kanyang bunga. So tinetesting ko po kung magiging maganda, pero lumalabas po na hindi siya ganong ka-prolific ang bunga. Yan po, meron na po naman siya mga bunga pero hindi po masyadong maganda. Kaya po hindi ko rin po i-advise na gamitin yung ganitong seedling. Mas maganda po yung galing sa mga seed company. So testing naman po ito. Ngayon kung pong personal pong gamit ninyo, okay naman kasi at least pakikinabangan pa rin. Ngayon, dito po, simula po nung itanim ko ay hindi pa ito na anuhan ng damo kasi po, ayan, mapapansin nyo na maraming in-scratch o kinalmot ng manok. So marami po kasi kami dito manok. Eh, pinabayaan ko lang po, tiningnan ko kung ano magiging resulta. Kaya yan, hindi po naging masyado maganda rin ang resulta dahil hindi, pinabayaan ko lang po sa natural na na proseso. Wala masyadong intervention po ito. Yan. Yan po, may mga bunga din naman. Hindi nga lang po masyado madami. Yan. So at least dito po, bago ko po ilabas yung aking mga ginagawang pagtatanim ay na-test ko na kung ano magiging resulta. Meron na po akong at least idea kung ano yung mga susunod kong gagawin. Ang next episode po natin ay about sa luya kasi one time po may nagpunta doon sa halamanan namin at nagtatanong bakit daw hindi nabubulok yung luya namin kasi marami pong nagtanim dito sa amin na nabubulok yung kanilang luya. So pag-uusapan po natin ano ang naging problema at anong solusyon ang gagawin natin. Kaya abangan nyo!
Paano nagsimula?
Mm.
Hindi kaya pag yun ay, tanong nilot ako'y nagustuhan mo, ay maganda ka kaysa akin, at tanga ka.
<laughs>
<laughs> Sasabihin na, kung hindi ka maganda, hindi ka tagugustuhin. Ah. <laughs> Ay di dito sa Luisiana.
Paano?
Ay di kami ay ano nga ba? Iiis ko eh, nalilimutan ko na ang original. Ay siguro ako yung mga 18.
18. Ah.
Bata pa. Basta't nakita kita, tumibok na ang puso ko.
18. Mm. Ah, sabi ni Amama.
<laughs>
<laughs> Kalain mo yun, humuhugot line pa si Amama dati. <laughs> Bumabanat ah.
Nakita kita laang ay tumibok na ang puso ko. <laughs>
<laughs> Eh, ano sabi mo?
Alam mo yung Oo, di, alam mo yung mabiro.
Kinilig ka? <laughs>
<laughs>
Eh, kinilig ka, inana.
Ano?
Kinilig ka.
Ay, hindi. Ay, <laughs>
Ooh! <laughs> Hindi daw. <laughs> Sabi niya sa'yo.
ay maganda ka pa kaysa akin, gugustuhin mo ako.
Mm.
Sabi naman ay, ay kung hindi ka maganda, hindi ka tagugustuhin. <laughs>
<laughs> No.
Madali ang ligawan namin.
Madali.
Mm.
Mm.
Di nung kami ay, nang naglilig, di nung kami kakasalin na.
Mm.
Ay di kami ay unang, nun ang una lamang na may tugtog na papunta sa simbahan, kami kakasalan.
Kayo ang unang kinasal na may tugtog.
Mm-mm.
Dito sa Louisiana?
Oo, dito sa Luisiana.
Unang ikakasal na may tugtog.
Mm-mm. Ay, papunta sa, ay di ang tao naghilera sa tapat ng school.
Ah. Mm.
At palakpakan, pagdaan.
Oh, eh di marami palang tao nung kinasal ka.
<laughs> Kaya maraming tao, maraming manonood.
Oh.
Inana.
Siguro ako ay mga 21. Yun naman ay gusto lagi akong kasama.
Mm.
Miski saan pumunta ay gusto kasama ako.
Mm.
Ah, mabait na asawa si Ninong.
Mm.
Ako are.
Oo, ikaw yan. Oh, naka-video ka.
Mm. Mm.
<laughs>
Maganda pa rin, ano?
Aba, talaga namang mataas ang confidence. Mana ko sa'yo, no, inana. <laughs>
<laughs> Uy, <laughs> mahigit kayo nagkaana, inana ng
Nang maganda, ano, oh, yun na.
<laughs>
<laughs>
Mm. Ah, hindi. Baka pagluto ng maipakain sa iyo.
Mm.
Titingnan ko kung meron pang malagkit.
Bakit? Bakit?
<laughs> Miski matanda na, maganda pa rin.
Oh. Aba naman, kasi ganda ng bulaklak sa tenga mo. Oh, yes.
Oh, <laughs> wala sa inyo niyan.
Wala.
Wala.
Dito lang talaga, inana.
Mm-mm.
Ah, masarap yung ice cream. Oh, yes. <laughs>